Dadaanan ko si Tatay Pogi ngayon. Alam ko nandito na naman yun. O yun, no. Nag-aabang po yan sa akin, pangkain niya sa tanghali. Pag nakakain na po yan ng tanghali, gogora na yan, aalis na po yan. Pumapunta na siya ng UST. Doon daw siya nagtambay para makahingi-hingi ng mga konting tulong. Kasi sa mga estudyante marami doon sa UST nagbibigay. Ayan, kumain muna siya. Kinakain ko muna siya. Para pagtulak niya, okay na. Ayan lamang po muna ang video namin for today's video. Thank you guys for watching.